Ayun mga kabel. O, ayan. Kukunin natin yung training box natin tapos ilalagay natin yung mga ibon natin dito. Ayan. Ang dami natin training box. <laughs> Ayan. Preparation sana yan sa mga ilalaban natin sa isang club. Eh, kaso hindi nga natuloy. Kaya, uh, yan na lang. Ito muna ang gagamitin natin kasi ito yung swerte sa atin. Pahawak dad, Evan. Ah, Brain. Yan. Kunin muna natin yung mga ibon natin, mga warrior natin. Dito ka. Pasok mo ka dito. Ilawan mo sila. Ilawan mo sila. Yan. Kita sila?
Opo.
Kukunin natin. Lapit mo nga dito. Tingnan natin to. Sino to? Si fifty-three to dapat. Ah, si sixty-three. Yan. Kunin natin to. Ito si ah, Dugyot. Sakay natin to. Then, nasan yung isa? Teka, teka. Ah, ito, ito, ito. Ito yung, ito yung inipit natin. Ito kasi yung pinakabata. Si Jansen. Ayan, oh. two, four, five months old pa lang siya, mga kabelo. Ayan. Sasakay na natin. Eh, kunin natin to si Blackie. Ito si Blackie. Ayan. Mabilis na rin to si Blackie, mga kabel. Ayan, oh. Ah, ma, ma ano yung ano niya, yung dalawa niya, first at saka second primary, palaglag na. Hmm, ayan. Kondisyonado yung ibon natin, oh. Then, ang finally kukunin natin is si Peter B. Ito yung si Peter B. Ayan. Ayan, ganun din. Malalaglag na yung ano niya, one, two, three sa mga susunod na buwan. Ito yung nanalo natin ng third. Sakay na natin, no? Kondisyon na kondisyon yung ibon. O tara, sakay na natin doon, ma. Train. Tara doon. Ay, aray ko. Bumangga pa tuloy. Sakay na natin dito sa ating mahiwagang ano. Ah, sasakay na natin sa Jaguar natin sasakyan. Yan.
Talaga, ano, mga bata ko naglalaro ng ano. Tama. Ano yun? Bayad. Tama, me. Me!
Ah, pare ko, eh. Ganito na ako. Ah.
Um, Eh.
Huwag ka magulo. Ayan, nagpapasticker. Maingay po kasi yung may sounds. Nagpapasticker na si Tagaytay. Ayan. Pasok na yung ibon. Good luck.
Paano man? Mami, Bisaya ba ng bird? Pating at saka langgam.
Yung langgam at saka pating, yan yung yan yung ano ng ano ng Bisaya ng dove, kalapati.
Oh, yung ano, yung...
Yung langgam pala is ano, ah, bird sa
Ah, lang.
Morning mga kabel, ah, mag-aabang tayo ng mga ibon ngayon kasi Sunday ngayon. So yung ibon natin is pinakawalan sa Tarlac ng six thirty. Possible kasi mga twenty-five to thirty minutes siguro nandito na. Kasi nung nakaraan lapas, halos ano eh, kulang-kulang twenty-five minutes lang eh. So ngayon madadagdagan, pwedeng maging thirty-five minutes nandito na yung mga ibon kasi karakal. So sobrang dami nung ibon na pinakawalan kanina, napanood ko sa live. So yun, abangan na natin yung mga ibon natin kasi mas maganda, mas maabangan natin kasi nung nakaraan, pagdating ko dito, maya-maya dumating na siya eh. So ngayon, tara, samahan nyo o mag-abang. So ito mga abel, ah, itim yung nauna nating ibon.
Huwag na nga tayo, huwag na nga tayo magsama.
So nahatak nga sila. Nahatak nga yung ibon natin sa sobrang dami ng ano. Mukhang nahatak papunta Macabebe kasi galing na dito eh. Dito. Yun, kasabay niya yung checkered ata. Magkasabay sila.
Magbibideo pa ako, sir.
Hindi, ito na ako na nagbibideo eh. Nagsabay ko yung dalawa. Patay na, wala na. Wala na, talo na tayo. Mabagal sila ngayon. Mukhang nahatak sila. Napasarap sa ano, sa hatakan ng mga kasama nila. Sobrang dami kasing pinakawalan ngayon eh. Dalawang truck. Ayun yung dalawa, nagsama oh. Ayan, ayan ang hirap. Nagsama pa, nagronda pa silang dalawa. So pareha silang galing doon mga abel. Mukhang hatak ng Macabebe. Ng Apalit. Aray ko. Wala, pag nagsabay yung dalawang ganyan, roronda na roronda lang yan. Wala na, talo na kayo. <laughs> Talo na tayo. Tapos bababa pa. Tapos bababa pa kayo dyan sa bubong. Wala na. Walay na. Mukhang napasarap sila sa liparan mga abel. Kaya hatak na hatak sila. <laughs> Ay, Diyos ko, asa na kayo? Baba na. Ang dami nyo inaksayang oras. seven twenty-seven na. Oh, wala na. Nasa isang libo na lang yung ano nyo. Hmm. Yung isang itim, direction landing. Oh, ayan oh. Tapos yung isa, tambay. Ayun, si Boy Tambay. Oh. Hindi naman sila pagod.
Ay, bumaba.
Ayaw bumaba. Patay na.
Batay na. Yan ang mahirap dyan.
Uh, ayan, dalian mo!
Mm.
Ang bagal mo.
Wala na. Pasok, pasok, pasok na. Talo na tayo. Di bale, okay lang yan. Part of the game. Hindi palaging panalo. Pasok, pasok.
Eh, hindi. Mabagal talaga siya.
Oh, pasok, pasok. Yan, mabagal talaga siya. Wala tayong magagawa. Clock na lang muna natin. O, ayan, kung anong bilis mo nung nakaraan, ngayon, ganun ka naman kabagal. Ayan, ang sticker niya, mga Abel. nine hundred seventy-seven na lang yung speed niya. Saan kayo galing? Ba't nahatak ata kayo papuntang ano? Macabebe Apalit. Ha? Tapos nagronda pa kayo ng matagal. Aray ko. Diyos ko. Mas nauna pa sa'yo si, ano, si Blackie. Dumating. Pero pareha silang galing sa Apalit. Pabalik sila eh. Hindi kagaya nung nakaraan, nagaling sila dito talaga sa North. O, ayan mga Abel. Kaya, okay lang yan. Bawi na lang tayo sa susunod na karera. Mm. Hindi lagi tayo panalo sa karera. Mm. Ganyan talaga. Part of the game. Kaya tanggapin natin. Oop, meron pa tayong hinihintay na dalawa. Si Dugyot at saka si Jansen na Casper. Tingnan natin kung anong oras sila darating. Mm. Ba't nahat, nagpahata kayo? Ano nangyari sa inyo? Ha? Nagpahata ka, ha? O ito naman, okay naman. Diretso, ito, diretsong landing. Ito maganda dito pag nakabuelo. Ito si Blackie. Diretsong landing eh. Mukhang namamaris na nga sila. Hmm. Di bale, susunod. Tingnan natin. Tingnan natin. Baka pwede, dalawa na ilalaban natin. Yan. Si Tim at saka to. Si... Ano, si Peter B. Huwag ka dyan, teritoryo niya yan eh. Dito, ayan. Teritoryo niya yan. Yan. So, tara. Abang pa tayo. So, yan mga Abel, no? Hindi ko nabantayan yung dalawa nating ibon kanina kasi bigla kaming umalis. Inilaad kami nung asawa ko. So, eto. Ah, asan ba si ano? Sino yung... Ah, ito daw. Ito, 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 ito. Itong si Dugyot, maaga din daw. Pagkaalis alis lang namin, dumating. Tapos, maya-maya sumunod na tong si, ano, si Jansen. Ayan. Oo. Kompleto naman daw yung ibon natin kanina. Ang aga nga daw eh, magkasunod halos hindi nila alam kung paano papasukin yung pala. Naka, ano ito, nakalimutan kong, nakalimutan kong ituro sa kanila na hinihila pala to <laughs> sa anak ko. O yan, nakalimutan kong ituro sa kanila. So yun, nahirapan sila. Nag, ano daw, nagkapanunod pa yung datingan ng ibon. Di bale, okay lang yan. Ah, sa susunod mga Abel, bawi tayo. Ang tutulin ng ibon ngayon. Ang tutulin ng ibon ng kalaban natin, lalo na yung Apalit. Congrats sa lahat ng nanalo, mga Abel. Ngayon, hindi nga tayo nakapagpalipad eh. Kararating-rating lang namin, no? Anong oras na ba?
Hmm. Oyo, five, five sixteen na. So yun mga Abel, pakain muna tayo. Ah, bawi tayo sa susunod na karera.